Sino, sino,
Di man ni ang litir.
Ang litra mo iti man eh. Sumbong ti ka mama.
sino
Murag kag half.
Sino?
ang
Ah? I. I.
ay,
Gahi, gahi. I.
ay,
Gahi galino. A, I, I, U, O. I. I man na.
I.
I. I. Yan. I, N, Og, A. Unsa basa?
Sino ang ina mo?
Very good. Oh, kisa sino ang ina mo? Kaila ka?
Di man eh.
Si Rila.
Oh, so what?
Sina. Re.
I.
Sina.
Bagis, kana. I, Y man na.
Ay,
Ano di man ko gamumong ay.
Pareha ani, oh, ina.
pareha ana ba tulbok, bandis na tulbok.
Pareha na.
Sa alam.
R. I. L. La. Unsa man sumpay nimo diha? Si Rila, unsa may butang nimo diha? Oh, naduha na noon ang L.
Naduha ng L. Ah.
Kani gid si Rila sumbong ikaw.
Si Rila, na. Abot na ni ka dire.
Lain sad. Ang uwi mo ibutang da si Rilo.
Oh. May na. <laughs>
Ah, nang ibutang re.
Ang ulang oy.
Ah, ah.
Kasi pangalan sa mo mama.
Si Rila.
Oh, unsa may ibutang dapat diha?
Hmm.
Oh.
Hala.
Oh, kabalo.
Wala ka kibaw? Usa may pare sa L ug A o L ug A.
Makukuha ni mama.
Ay, ang nabukot na lang ah.
L ug A, unsa may basa?
Sakto na na.
Butang nag A diha.
Di mo sad pwede o imong ibutang kay mahimo namang lo, si Rilo. Patay ka mama.
Si Rila. Number four.
Oh.